Magandang gabi, Ka-Tambay! At welcome sa Creepy Tambayan. Ang paborito mong tagpuan tuwing tahimik ang kapaligiran, madilim ang mga sulok, at tila may mga matang nakamasid sa dilim. Dito, hindi lang basta kwento ang maririnig mo, mga kwentong kababalaghan, hiwaga, at kilabot ang hatid namin sa bawat gabi. Kung ikaw ay matapang, mahilig sa misteryo, at gustong tuklasin ang mga lihim ng gabi, i-like, i-share, at mag-subscribe ka na para mas dumami pa ang ating mga katambay sa dilim. Sa mga suki naming laging bumabalik, maraming salamat. Sa mga bago pa lang, maligayang pagdating, isara ang pinto, patayin ang ilaw. Dahil magsisimula na ang kwentong hindi mo malilimutan. Shoutout muna sa lahat ng mga solid listener natin dyan, maraming salamat sa inyong mga suporta. At siyempre salamat kay Kuya Mark na horror story sender natin ngayong gabi. Ang kwentong ay may pamagat na Ang Tatsulok ng Lagim, Lihim ng Paaralan, Creepy Tambayan Story. Part 1. Noong high school ako ay isa akong senior scout sa isang pampublikong paaralan. Madalas ay gabi ginagawa ang mga aktibidades ng aming grupo upang wala nang mag-aaral ang maistorbo sa aming mga gawain. At kasama ng mga aktibidades ay ang pagpupulong-pulong ng nakapalibot sa isang bonfire. Dito ay nagpapalitan ng kwento ang bawat isa. Masayang nagbabahagi ang bawat miyembro ng kani-kanilang mga karanasan sa eskwelahan. Natapos ang lahat magkwento bukod sa aming instruktor na kakagraduate lamang ng kolehiyo at namasukan bilang guro sa paaralan namin kung saan siya ay dating estudyante din. Tumayo ang instruktor namin at lahat ay nakatingin lamang sa kanya. Kinuha niya ang mga lubid na ginagamit namin sa pag-aaral ng mga knots. Sinabihan niya kaming maghintay lamang kung saan kami nakaupo at may gagawin siyang saglit bago siya magkwento. Ang kinatatayuan ng aming pagpupulong ay ang gitna ng aming paaralan kung saan ay isang basketball court. Nasa loob ng sentro ang bonfire at nakapalibot kami dito. Ang instructor namin ay nagtungo sa isang ring at itinali ang lubid na kanyang hawak. Makaraan ang saglit ay naglakad siyang magmuli at itinali ang kabilang dulo ng lubid sa isang gate ng hagdan sa may kanang bahagi na nasa likod banda ng paaralan. Kumuha ulit siya ng isa pang lubid, itinali ito sa parehong pwesto at ang kabilang dulo naman ay itinali sa hagdan sa kaliwang bahagi ng likod ng paaralan. Pagkatapos nito ay kumuha siya ng isa pang lubid at itinali ulit ito sa hagdan sa kaliwang bahagi ng likod ng paaralan at ang kabilang dulo ay itinali nito sa ring kung saan siya nag-umpisa.
Pagkatapos nitong itali ang mga lubid, bumalik siya sa aming pwesto kung saan may pagpupulong at inumpisahan ang kanyang kwento ng pagsabing, sa loob ng tatsulok na ito ay ang tanging ligtas na pwesto sa paaralang ito. Noong nag-aaral pa ako ay maraming kababalaghan sa eskwelahan na ito na baka narinig niyo na. Sa mga di pa nakakaalam, hayaan niyong paliwanag ko sa inyo. May mangilan-ngilan sa grupo namin na napangiti, hudyat na alam nila at may ideya sila sa kung anuman ang sinasabi ng instruktor namin. Nagtanong naman ang aming instruktor. Alam niyo ba kung bakit CR lang ng mga guro ang may salamin sa paaralan na ito? Nagtaka ang nakararami at sumangayon na may kakaiba nga sigurong dahilan kung bakit. Maraming pangitain ang naikwento ng iba't ibang estudyante dito. Itinuro niya ang hagdan sa likod at kanang bahagi ng paaralan. Sa ika-5 palapag ng building ay ang bukod tanging dead end sa buong paaralan. May isang estudyante ang nakakita umano ng kabaong na tila ba lumulutang sa hallway ng ikalimang palapag. Ang kabaong raw na ito ay dahan-dahan na lumulutang patungo ng music room o dance room kung saan mayroon dating isang mahabang salamin. Sinundan ito ng estudyante at nakita raw nito na pumasok ang kabaong sa loob ng salamin. Hindi lang isang beses ito nangyari at marami pang ibang estudyante ang nakakita raw nito. Ngunit hindi ito ang dahilan kung bakit tinanggal ang mga salamin dito. Sabay turo sa may ring ang aming instructor kung saan siya unang nagtali ng lubid. Sa likod ng ring ay isang stage kung saan madalas ginaganap ang mga kaganapan gaya ng pagkanta ng pambansang awit at kung ano pa. Sa likod nito ay may hagdan kung saan ay papunta sa mga silid. Narinig niyo na ba yung estudyanteng nabaliw dito? Walang sumagot sa amin at kami ay tutok na tutok lamang sa pagkwento ng aming instructor. Pag-akyat nyo ng hagdan sa likod ng stage ay ang girls here sa loob nito ay isang mahabang salamin kung saan palaging nagpupulong ang mga babaeng estudyante upang mag-ayos ng kanilang mga sarili. Isang gabi ay nagkaroon kami dito ng tinatawag na leadership training na kung saan ay dito natutulog ang mga estudyante. 2:00 ng madaling araw, may isang estudyanteng babae ang nagpunta ng CR upang mag-ayos bago matulog. Lahat ay pagod na ng gabing iyon dahil maraming aktibidades ang ipinagawa ng mga guro na nagsasanay sa kanila. Nagsusuklay daw ang babaeng estudyante ng kaniyang buhok at nakatingin sa kahabaan ng buhok nito.
Nung una raw ay namalikmata daw ito at parang may naglakad daw sa kaniyang likod. Pinagsawalang bahala niya ito at patuloy sa pagsuklay. Habang nakatingin sa kaniyang buhok, ay bigla daw itong may naramdaman na humawak sa kaniyang balikat ng bahagya, kaya siya ay tumalikod para ito ay tignan. Patuloy pa din ang estudyante sa pagsuklay ng buhok at paglingon nito pabalik ng salamin ay kaniyang nakita ang isang babae na nanlilisik ang mata. Bukod pa rito ay hawak din nito ang kaniyang buhok at sinusuklayan siya. Narinig sa buong paaralan ang pagsigaw ng babaeng estudyante at ang lahat ay naalarma. Pagpasok ng mga guro ay kalat ang dugo sa CR at basag na ang salamin. Sigaw ng sigaw ang estudyante na layuan siya ng mga guro habang hawak-hawak ang isang piraso ng basag na salamin. "Layuan mo ako," sigaw ng babae. Hindi ito mapigilan ng mga guro kaya't wala silang nagawa kundi humingi ng tulong sa mga autoridad. Magmula noon ay ipinatanggal na ng punong guro ang lahat ng salamin sa paaralan maliban sa CR ng mga empleyado nito. Tapos na ang part 1. Handa ka ba sa kasunod na kwento? Itutuloy natin sa susunod na episode, mga katambay. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong gabi, Katambay. Kung kinilabutan ka, huwag mong kalimutang i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mong mahilig din sa kababalaghan. Gusto mo bang ma-shoutout sa susunod na episode? I-comment mo lang sa ibaba. Binabasa namin lahat yan. May sarili kang nakakatakot na karanasan? Ipadala na sa amin sa tambayancreepy@gmail.com. Baka ikaw na ang susunod na tampok na kwento dito sa Creepy Tambayan. Hanggang sa susunod na gabi ng kilabot, manatiling ligtas at huwag mong kalimutang silipin ang ilalim ng kama. Paalam, mga katambay.